Lumalamig na.
Lumalamig na hang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Lumalamig na.
Shotgun, shotgun.
Ganja, ganja,
Ganja, ganja, Buddha,
Buddha, Buddha.
Buddha.
Buddha, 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 Buddha.
Shotgun, shotgun. Ganja, ganja, Buddha, Buddha.
Ganja, ganja, Buddha, Buddha. Sa mga oras na kasama ka, mundo ko ay
Uy, Chaps, you go inside.
Oh.
nag-iiba. Problema na napapansin, sumasaya ako sa tuwing. Kapiling ka na para lumulutang ang isipan, sa kalawan ako'y nalilimutan.
Yun, no? Video, Sol. Mm, MTV.
Asa na, uy, kapre?
Tawanan na tawanan lamang, ilabas mo na rin ang pagkahinay-hinay na ang malamig na tubig na papawis ang panunuyo ng lalamunan at sindihan muli na ng mahiwagang dahon na nagbibigay.
Ay, La, mukha ka talagang adik sa kanto, Jas.
Bakit?
Kasi ayaw mag-shave eh.
Hindi kaya, pogi kaya ni John.
Ayun na.
Oh.
Milipad na naman ang
Isip ko Kuya ko, hindi nasasama eh.
Para yung mga pibo sa kanto.
Problema, nag-peace pa siya eh.
Akin natitikmahan.
Nagkamali ka tuloy.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Uwi na sa kanila.
Sa tuwing si Mamay ay akin natitikmahan.
Ting si Momay ay aking matitikman, matitikman ang simoy ng hangin sa amin ay inakyat na ang puno ng
Sa akin ay lumalamig na.
Simoy ng hangin akin ay lumalamig na.
saging sa amin ay inakyat na ang puno ng saging sa amin ay inakyat na ang puno ng saging sa amin ay inakyat na.
Ang singay hangin sa akin ay lumalamig na. Ba't po?